Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawang pabrika sa Tanauan, Batangas nasunog, nasa dalawang daang sasakyan tinupok ng apoy. Ministro ng Iglesia ni Cristo sa New York, Estados Unidos, arestado sa pakikipag-text at planong meet-up sa menor de edad. Security advisory ng isang U S airport laban sa N A I A, walang katotohanan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Abot sa dalawang daang sasakyan ang tinupok ng apoy nang madamay ang garahe nito sa sunog na nagsimula sa kalapit na pabrika sa Tanauan, Batangas kahapon, April six. Ayon sa ulat, unang sumiklab ang sunog sa pabrika ng mantika sa Barangay Pagaspas pasado alas dose ng tanghali hanggang sa madamay ang First Industrial Township, Special Economic Zone na pagawaan ng mga bahagi ng kotse, motorsiklo at iba pang makina. Umabot sa ikalimang alarma ang sunog at ilang fire trucks pa mula Metro Manila at Laguna ang rumesponde sa dalawang apektadong pabrika hanggang sa maapula ito pasado alas dos ng hapon. Pawang Chinese car brands ang mga nadamay sa sunog habang inaalam pa ang kabuuang pinsala ng insidente. Arestado ang isang ministro ng Iglesia ni Cristo o I N C na nakabase sa New York sa Amerika matapos nitong tangkaing makipagkita sa isang menor de edad na babae at nagpapadala umano ng mga hindi kanais-nais na text messages. Ayon sa ulat, nangyari ang pag-aresto kay Glennon Salvador Payabyab, forty-three years old, ng undercover agents ng Protect the Children Organization at New York Police District noong April three sa isang parking lot sa New Springsville, Staten Island. Sa nasabing lugar siya nakatakdang magkita sa labing dalawang taong gulang na babaeng kausap nito. Nakalaya rin si Payabyab pagkalipas ng isang araw. Pinabulaanan ng Ninoy Aquino International Airport o N A I A ang kumakalat na security advisory laban dito mula sa United States Department of Homeland Security. Sa isang statement, sinabi ng New N A I A Infra Corporation na agad itong nakipag-usap sa U S Transportation Security Administration o T S A para iberipika ang nasabing advisory. Nakumpirma nilang walang current travel advisory ang T S A laban sa N A I A at ang kumalat na imahe ay outdated na dahil noong December twenty eighteen pa inisyu ang naturang security advisory at binawi noong August twenty nineteen. Paglilinaw pa ng N A I A, nagkakaroon ng security assessment ng T S A sa paliparan bawat anim na buwan, pinakahuli ay noon lamang February twenty twenty-five na kinakitaan ng major improvements. Kamakailan nang kumalat ang larawang kuha ng isang Filipino traveler sa Sacramento International Airport na nagpapakita ng digital announcement ng security advisory laban sa N A I A. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.